Namataang dumaan ang isa sa dalawang pinakamalaking fisheries research vessel ng China sa katubigan ng Pilipinas. Sinabi ni US Maritime Security Expert Ray Powell sa kanyang X account na bandang alas 8:19 ng umaga nitong araw ng Lunes namataan ang Lanhai 101 sa bahagi po ng Sulu Sea. Habang ang kasama nito na Lanhai 21 ay patuloy sa pagsasagawa naman ng survey sa Arabian Sea. Iniulat din ni Powell, dakong hapon ay namataang lumiko pa norte ang Lanhai 101. Sumama ito sa shipping lane na dumadaan sa archipelagic waters ng Pilipinas mula sa may Celebes Sea. Palaisipan naman mula sa dating US Air Force Colonel kung bakit nagbula ang naturang barko ng China doon, gayong kung nanatili niya ito sa kanluran ng Palawan ay mas direktang ruta ito pahilaga. Base sa ibinahaging datos itong si Powell, ang Lanhai 101 ay may habang 85 kilometers at lapad na 15 meters at naglayag sa katamtamang bilis na 11 knots.